Nagpiyansa para sa kanilang kasong tax evasion si dating AFP Comptroller Jacinto Ligot at asawa niyang si Erlinda. Ilang araw ding hinanap ng mga otoridad ang mag-asawang Ligot matapos ilabas ang arrest warrant laban sa kanila, pero giit po ng kanilang abogado, hindi daw nagtago ang mag-asawa. Nakatutok si Jam Sisante.
Mailap at ikaw mamibig ni dating AFP Comptroller Jacinto Ligot at asawa nitong si Erlinda matapos magbayad ng piyansa sa Court of Tax Appeals kung saan nahaharap sila sa apat na kaso ng tax evasion. Ito ang unang pagkakataon na nagpakita sa publiko ang mag-asawa matapos mapabalita ang hindi raw sila matagpuan. Inutusan pa nga ni DOJ Secretary Leila de Lima ang NBI na hanapin ang mga Ligot. Pero giit ng abogado ng mga Ligot, hindi nagtago ang mag-asawa.
Na-discover lang namin nung Friday na meron palang warrant of arrest nga. Hindi rin nila alam. They were out on vacation. So, yun, when they immediately found out, inantay namin talaga na makapost ng bail. So, ngayon lang talaga yun.
Dagdag pa ng abogado, pumunta pa raw ang mag-asawa sa pagdinig ng Sandiganbayan noong October 17 para sa hiwalay na kaso kinahaharap nila doon na forfeiture of assets. 160,000 pesos ang binayad na piyansa ng mag-asawa para sa apat na kasong tax evasion. Inaakusahan sila ng hindi umano pagbayad ng mahigit 400 milyong pisong buwis para sa taong 2001 hanggang 2004. Unang naging kontrobersyal ang mag-asawa sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee ukol sa umano'y korupsyon sa militar. Bagamat sinigurado ng kampo ng mga Ligot na haharapin nila ang mga kaso laban sa kanila, hiningi pa rin ng DOJ sa Court of Tax Appeals na maglabas ng hold departure order laban sa mag-asawa para hindi sila makaalis ng bansa ng walang permiso.
Since he's entitled to provisional liberty pending the proceedings, kaya, you can never tell. That's why we want to be on the side of caution na mas maganda kung makakuha ng HDO.
The order of the CTA approving bail already has that as a condition. They cannot go anywhere without informing first the court and asking for its consent.
Sa November 16 ang arraignment ng mag-asawang Ligot. Jam Sisante, nakatutok, 24 oras.